Isa lang ang malinaw sa akin. Hindi ako namimilit at lalo na hindi ako naghahabol. Sa oras na ipakita mo na hindi ako mahalaga sa'yo, para ka na ring estranghero sa buhay ko. Sa akin, loyalty is everything. Kapag hindi mo nakikita ang halaga ko, ibig sabihin hindi ka karapat-dapat manatili sa mundo ko. Hindi ko sinasayang ang oras ko sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Ang respeto, hindi yan basta ibinibigay. Dahil kadalasan nakadepende rin yan sa isang tao. Respect is earned, not given. At kapag nawala ang tiwala at respeto ko, wala nang balikan pa. Ang tao ay dumarating at umaalis, pero hindi ako naglalaro sa relasyon. Simple lang ang prinsipyo ko. Irespeto mo ako, rerespetuhin kita. Samahan mo ako, sasamahan din kita. Pero kung iiwan mo ako, huwag mong asahan na hahabol pa ako. Tandaan mo, ang maging bahagi ng buhay ko ay pribilehiyo, hindi karapatan. Hindi ako nagmamakaawa ng atensyon. Hindi ako humahabol ng kahit sino. Ang focus ko ay para lang sa mga taong tunay na marunong tumindig, sumuporta at magpahalaga. Kasi sa huli, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang salita. Ito'y tungkol sa loyalty, respeto, at effort. Kung wala yon, walang saysay lahat ng I love you. Ngayon, tanong ko sa'yo, kung ikaw ang nasa sitwasyon ko, paano ka magmahal? At paano mo ipapakita sa partner mo na siya'y mahalaga talaga sa'yo?